Ayan ho, welcome po dito sa Ken Simmons Haircut Barbershop upang uh, maghatid tayo ulit ng uh, panibagong hairstyle, ano. Binasa muna po natin upang hindi agad sumabog yung kanyang kagwapuhan, ano. May ayos natin yung uh, ating uh, lining na gagawin, ano. Ayun. At atin ang guhitan. Marami naman po tayong option kung uh, saan tayo mag-uumpisa, ano. Kapag gumagawa po ako ng uh, ahit dito sa kanya, no, sa gitna ako bumabase. Tapos binabalanse ko na lang yung tigabilang gilid, ano po. Ayan, kapag po nakita natin okay na yung level niya, yung kanyang level, kung parehas ba, uh, pwede na natin siyang ahitan, ano, para mas uh, maklear natin. Pangkaraniwang uh, tawag dito ng ating mga kliyente ay devil's cut, ano? Devil's cut. Hindi ko lang alam kung saan ang galing yung devil's cut eh. <laughs> Dito naman sa gilid, mababa lang yung uh, blending na gagawin natin. Kaya yung ginawa nating lining ay mababa lang, ano po. Pero ang um, paakyat niya ay medyo dark, ano, dark. Medyo ma, hindi siya masyado maputi. Ayun. Pinaikutan natin. Ganon din yan sa likod, guys. Mababa lang yung ginawa natin, ano. And then uh, after nyan, gagamitin natin sa gilid, sa likod at sa, sa paikot, ano, ay uh, uno media. Yung uno media na guide natin yung ating gagamitin. Yan, siya na po yan, yung uno media natin. I-apply na natin yan ng medyo mataas. Ayan. Ang hagod niyan guys, uh, laging uh, paangat. Laging paangat para kapag tayo ay nag-overcome, ay hindi na tayo mahihirapan. Ayan. Pagkatapos niyan, yung, yung number one guide naman po yung ating ginamit. Ayun, oh. Ganon din po yan, paikot. Sinundan lang natin yung ano, yung unang-unang uh, ginawa natin. Ayan.
Kape na may gatas.
Siyempre, utay-utay yung baba nung uh, guide na ginagamit. Ang kasunod niya na hindi yung point five na na po.
Basta yung stick lang.
Meron tayong point five na ginagamit.
Kay ate.
Kaya hindi ko siya sinagad, sinagad kasi nakita naman natin na may lubog, may lubog po.
O kasi doon sa may
Kaya mas uh, ginawa ko, hindi na natin siya masyadong pinaputi. Ayan na, na po, para Kasi kapag yan po ay puting-puti, kitang-kita yung ano niyan. Eh, parang hindi siya magandang tignan kapag uh, puting-puti. Kasi na-try na natin dati yan eh. Yung uh, mas maputi yung gilid, yung sa likod. Kaya nag-adjust na tayo. Ayan. Pero ganun pa rin yung halos yung igsi niya. Hindi lang natin masyadong sinagad yung pagkakaputi na po. Ayun. Ay di masusi natin uh, i-blenda na po. Hanggang sa mawala yung mga parang guhit niya. Ayan. Yung kanya pong balat kasi po, kaya may bakat na kulay puti na po. Ito po ang ating model ay isang uh, professional cyclist. Ayan, madalas po siya sa arawan kaya nakabakat pa yung, uh, yung kanyang helmet. Ano po, ayun. Pepper overcome naman tayo. Ayan. Jesus. Ah, dahan-dahan lang po yun. Pag kita naman yung apply ko ng uh, suklay, nakaangat palagi yung, uh, yung ibabaw, ano. Paghagod ng gano'n, nakaangat yung ibabaw. Hindi yung uh, patulak sa buhok. Mauuka po yun. Ayan. Lagi nga angat ng suklay. Ano po. Ayan. Ayun. Kitang-kita naman. Sabay uh, palitadahan natin or bulihin. Ayan. Upang uh, mas mapantay po natin yung gilid. Kailangan po yan. Ayan, pagbubuli na po. Ayun. Bawas na tayo sa taas. Gumamit ako dito guys ng ano, ng malaking suklay upang uh, mas map mas mapabilis yung uh, trabaho natin ano. Dahil yun naman po kanya ibabaw ay kabisado ko na ang sukat or tansyada no. Ayun. Kaya alam na alam ko na po yung gagawin doon sa kanyang ibabaw. Ayun na guys, ang ating finished product. Ayun. Thanks for watching guys. Sana nagustuhan nyo ang video ito. Ayun.